Biro, mga gwapong binatilyo padating malamig.
Okay na ako, nakakuha na ako ng energy. Nakakuha na ako ng energy.
Energy mo, ulo mo. Energy, energy gap. Energy, energy gap. Energy, energy gap. Gap, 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 gap. Tang ina, hindi pa tayo naka first game ah. Puki ng ina. Sarap niyan. Oh, one minute, one minute. Gago, ito na. Admin, admin. Gago, same lineup, Geek Fam, tol. Tas naga ulit. Aray ko bay. Aray ko Beyblade.
<laughs> Go! Tingnan mo ko.
Oh!
Gagi sa Liqui Liquipedia.
Oh!
Carlo Kuku Palad, born September twenty-one, eighteen eighty-five, is currently banned at Twitch because of Bisaya harassment. Filipino player. Tingnan mo yung picture mo, Gogi.
Tara ka, Tara ka.
Tingnan mo, tingnan mo sa stream ko. Ay, ito, ito, ito. Stream ko sa Discord.
Sige, sige.
Gogi, Gogi talaga to. Pinagtripan ka na ok, ok. Tingnan mo. Oh, Liquipedia yan ha, mismo ha. Oh, yan oh, may mga background sa'yo. Ano mo?
F five mo nga, F five mo.
Walang F five eh. Wait lang, check natin.
Refresh mo.
twenty seconds na lang, gago.
<laughs> Sa'yo, tangina mo. <laughs> F five mo, F five mo, F five mo. Ikaw lang sa ganyan eh. F five, F five, refresh. Dami nagbago. Mukha kang gago.
Ha.
Ako pa lolokohin mo. Go na call.
<laughs> Gago ni Yuri.
Uy, meron na?
Meron na hata.
Oh, meron na, meron na.
Ayoko, di na ako sasali.
<laughs> Kina talaga nito.
Eh, gagawa ka ano eh, ako.
Nagago mo ako eh. Eh, Bisaya ka kasi.
Eh,
Boss Y O W E Benta Natin Brip Mo K Y Boss Toyo one M.
thank you sa twenty.
Unreal ka, doy!
Tagal naman ito, putang ina. Tapos mape-first.
Unreal ka, doy!
Tapos matatalo tayo ng first game lang.
Oh, pag ganun yung Slardar mo, doy.
<laughs>
Soldier ladder mo, doy.
<laughs> Tulog na natin yung Slardar mo, doy.
Eh, nag-invite na! Gagi, nag-invite na. Ito na! Singapore na! Layas ka!
Wala pa ako.
Bubu,
Sheesh!
Sheesh!
bubuti na lang nag-practice tayo, hindi yung Slardar niya.
Sheesh! Sheesh!
Oh, ayun na, ayun na, ayun na.
Nalaman.
Sheesh!
Shit!
Sheesh! Sheesh!
Ano to? Line up? Uy, nag-start agad, doy!
Game. Nag-start agad to eh.